Good day sa inyo mga ka-riders. So for today's video ay panibagong review na naman tayo at ang ating i-review ngayon ay ang twenty twenty-four model nilang Honda Click one sixty at ating alamin kung ano ang meron sa motor na ito at ano ang nabago sa kanya. Kung balak mo bumili ng ganitong motor ay panoorin mo ang buong video.
Yan yung mga rider, kung mapapansin natin, tatlong kulay, twenty twenty-four model nila. Meron tayong kulay red at black, white. Pero lahat yan mga ka-rider, eh, puro matte color siya. So wala tayong makikitang glossy finish, kundi lahat ay puro matte color. So ito pala guys yung kanilang kulay white, white or matte, matte pala. So kung mapapansin natin, napakaganda, napaka-astig at napaka-sporty tignan at napaka-premium looks. Kahit na matte kulay siya, ay napakaganda talaga tignan guys. Mga riders, sa matte kasi na kulay mga riders is hindi siya masyadong halata, lalo na kung meron tayong mga swirl marks, hindi siya halata kumpara sa glossy finish na color. So meron tayo dito, puro matte talaga yan. Kasi kasi mga rider, makikita na natin talaga sa kanyang itsura pa lang dito sa unahan ay napaka-astig. At yung gamit pala ng headlight nito ay full L E D na, pati yung daytime running light niya. Kung mapansin natin yung daytime running light niya dito guys, napakaganda na line, style line siya. Ayan. Tsaka L E D na rin yung kanyang gamit ng kanyang headlight dito. At sporty naman yung kanyang design. Kung mapansin natin, sharp edges talaga yung motor na ito. At dito naman yung kanyang turn signal light. Ang itsura niya, sharp din ang kanyang style, napakaganda. Dito rin sa kabila. At meron din tayo ditong wind visor niya. Iba yung wind visor niya, para siyang mayroong ano dito sa harapan. Para talaga to sa hangin, para dumiretso siya dito hanggang dito. Ayan, so windbreaker kumbaga. Ito naman yung windbreaker niya. Dito naman sa front telescopic niya, so papansin natin sa suspension niya dito sa unahan, naka front telescopic at equipped na rin pala ang motor nito ng combi brake system at wala pa itong A B S guys, so combi brake system lang siya. Ang kagandahan lang ng combi brake system, meron tayong combine na preno sa harapan tsaka hulihan. Meron tayong thirty percent, kumbaga magpipreno tayo dito. So yung pagpreno natin, may preno na rin yung unahan, pero thirty percent lang yung lakas ng preno niya, seventy percent naman dito sa likuran. Yun ang kanyang safety features. At isa pa, meron tayong brake, park brake. Ito yung park brake guys. Kung gusto niyo mag-park at naka-brake yung ating ano, yung ating gulong, meron siyang park brake.
Siyempre sa braking system, sabi ko nga kanina, kung naka-combi brake at meron tayong round design disc brakes dito at may sukat naman ng gulong niya dito sa harapan na one hundred eighty by fourteen. At tubeless na rin yan guys. At kagandahan guys is iba yung kanyang, uh, kulay ng kanyang mags. Kung mapansin natin, napaganda wavy design na mags at syempre medyo gold na parang ash brown. Yun ang kulay ng kanyang mags dito sa harapan. Naman tayo guys sa kanyang likuran. Kung mapapansin natin, napakaganda rin ang kanyang taillight dito sa likuran na sharp edges din siya. Ang di ko lang type siguro dito guys is yung kanyang turn signal light dito. Halos parehas lang din siya ng Click one two five na naka belt out, kaya kadamihan talaga medyo nasasagi yung ganitong design. Maganda sana kung naka belt in siya. Yan. So pero meron naman nabibiling parang cover dito, metal cover, pero astig pa rin naman. At dito meron tayong plate light. Sa suspension naman niya, meron tayong single mono, single shock absorber dito, unit swing naman ang gamit niya. At pagdating naman sa kanyang braking system ay gumagamit pa rin ito ng mechanical leading trailing drum brakes pa rin. Meron namang size ang gulong niya dito sa likuran na one twenty by seventeen by fourteen. So tubeless na rin yun guys. At meron din tayong sporty muffler na kalintulad sa P C X one sixty. Siyempre, equipped na rin ang motor nito ng E S P o Enhanced Smart Power ng Honda para sa mas less yung knocking ng ating makina, at the same time mas less rin sa fuel consumption. Yung update nga dito sa Click one sixty na twenty twenty-four, kung mapapansin natin, wala na yung, wala na yung emblem niya or yung embossed na Click one sixty. Pinalitan na nila ng sporty decals dito sa kanilang mga Click one sixty na bago ngayon. Pero tinanggal yung ano nila dito, yung emblem, kasi nasasagi siguro or nakakasagi ko kapag may angkas ka. Siyempre dito yung ang emblem mo, tsaka nakausli yon. Siguro baka yun ang dahilan bakit tinanggal niya yung Honda. So pinalitan na nila ng sticker na lang siya. Ito naman yung kanilang footrest, ayan. Ang ganda rin ng kanilang footrest. Yung motor na ito ay gumagamit na ng keyless. So wala tayong mabibiling hindi keyless. So lahat ng motor ng Click one sixty sa twenty twenty-four ay gumagamit na ng keyless. At dito mo rin mabuksan ang iyong upuan. Pagdating naman sa mga pindutan, syempre meron tayong electric start dito. Meron tayong engine kill switch dito sa kabila. Sa kabila naman meron tayong high and low, busina, at saka turn signal light. At fully digital meter panel na rin pala yung motor nito. At marami ka na rin mga information na makikita tungkol sa iyong pagmamaneho. Pagdating naman dito sa kanyang upuan guys, meron tayong eighteen liters na, uh, seat box dito.
Ayan, so meron tayong U-box dito na eighteen liters at kasya dito yung, siguro kasya dito yung maliit na half face helmet. Siguro hindi kasya yung sobrang laki na half face helmet dito. Ganyan kalaki. At meron tayong toolbox dito. Ayan, lagayan yata ito ng tools. At ito yung fuel natin. So yung fuel capacity nito is five point five liters. So malaki na rin yung fuel tank nito. Kaya okay na rin siya pang long drive. Maganda rin yung kanyang grab bar. Kung mapapansin natin, napaka bulky ng grab bar niya. Pero napakaganda ng design guys. Ayan, yun yung grab bar niya. At ito naman yung kanyang upuan. Siyempre, komportable yung magsasakay dito dahil malambot rin naman ang kanyang upuan. Hindi naman siya matagtag. Ayan. Hindi siya bumpy. Ayan. At isa pa sa nagustuhan ko dito sa motor na ito ay meron itong dedicated na U S B port na twelve volts. So maganda ito kung lalo na kung gagamitin mo ito sa pang-deliver or gagamitin mo ito pang daily drive para hindi ka na malubatan yung U S B charging port. Siyempre kung mamamalengke ka, meron tayong sabitan dito, hook. Ayan. Sa, para sa mahilig mamalengke. Tapos meron tayong flat footboard dito sa kanyang harapan at dito rin nakalagay yung kanyang battery. Kung mapapansin natin dito sa harapan yung kanyang battery. At meron din siyang rough texture dito para hindi siya madulas. Alam niyo ba guys na equipped na rin pala ito ng I S S o idling stop system. Kumbaga kung magpipreno tayo sa stoplight ay mga three seconds na nakastop tayo ay biglang mamamatay yung ating, ating motor para sa makatip, para makatipid tayo sa fuel or sa gas consumption. Sa engine specification ng motor nito, meron itong engine type na four stroke, four valve, single overhead cam, liquid cooled, at meron pinapagana na rin yung fuel system nito ng E S P or Enhanced Smart Power for less fuel consumption at less friction. May engine displacement naman ito na one hundred fifty-seven c c at may bore and stroke na sixty point zero millimeter by fifty-five point five millimeter. At may maximum power naman na eleven point three kilowatts at eight thousand five hundred R P M. At may maximum torque naman na thirteen point eight newton meter at seven thousand R P M.
Para naman guys sa kanyang cash price, nagkakahalaga ito ngayon ng one hundred twenty-two thousand nine hundred pesos at available ito for installment and cash basis. Ano masabi niyo mga rider, worth it ba sa kanyang presyo? Maganda nga ba ang motor na ito? Gayag lamang ng inyong opinion dyan sa ating comment section. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong reviews dito sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood at para sa susunod na video, abangan!